Anthony Pangilinan na daddy ni Donny Pangilinan, alam na alam niya na masayang masaya si Donny kay Belle Mariano. Kaya ganyan sila kasupportive, ganyan din nila kamahal si Belle Mariano. Ginigreet lang nila dito si Direk Lauren dahil birthday niya, pero kitang-kita ang chemistry at glow up ng dalawa. Kahit walang trabaho na magkasama, pero pag sa ASAP ay lagi naman magkadikit ang dalawa, hindi mapaghiwalay. At wala naman din nagbago kung paano sila dati, ganyan pa rin sila ngayon. At namataan naman si Belle Mariano sa isang mall at may babae nga na nagpa-picture sa kanya at ang caption niya na napakaganda talaga ni Belle. Hanggang ngayon marami pa rin nahuhumaling sa ganda ni Belle kahit dito ay wala man siyang makeup. Napakasimple lang ng kanyang suot. Kahit hindi aminin ni Donny, paniguradong miss na miss na rin niya si Belle Mariano dahil nasanay na siya na lagi niyang kasama ito, lalo na sa kanyang mga taping at araw-araw.